Welcome to Bebe Sweet Story, Part 1. Ganito nagsimula ang lahat. 13 years old ako noon. Security guard ang aking ama at ang nanay ko naman ay may munting negosyo na inaasikaso. Isa itong sari-sari store at bilyaran sa harap ng aming bahay. Nag-iisa lamang ako anak. Ayos naman ang buhay namin. Naibibigay ng mga magulang ko kung ano ang aking magustuhan. Ang bahay namin ay malapit lamang sa munisipyo. Katamtaman ng laki na to. May dalawang kwarto sa second floor at isang maliit na guest room doon sa ground floor. Hindi ginagamit ang guest room. Ginawa itong tambakan ng kung ano-anong abubot sa bahay. Isang araw, pagdating ko galing school, ay nadatnan ko na nililinis ang guest room. Inaalis ang mga nakatambak dito at inililipat ng tatay ko sa likod ng bahay. May kausap ang nanay ko na dalawang babae. Kilala ko yung isa, si Aling Sony. Kubrador siya ng weteng dito sa aming lugar. Hindi ko kilala yung kasama niya. Tansya ko ay mga 25 years old na to. Mataas siya sa akin ng 2 pulgada. Medyo maputi, matangos ang ilong at mukhang suplada. Inihagis ko yung bag ko sa upuan, sabay hubad ng aking sapatos. Napatingin sa akin ang aking nanay. Ang bag mo, huwag mo namang hayaan na pakalat-kalat dyan. Ilagay mo sa kwarto mo. Pati yung sapatos mo itago mo sa cabinet. Sita ng nanay ko sa akin. Napatingin si Aling Shoni at ang kasama niyang babae sa akin. Eto na ba si Dondon? Aba, eh binata na. Anong grade ka na ba? Tanong pa niya sa akin. High school na po ako. First year. Sagot ko naman dito. Ngumiti sa akin ang kasama niyang babae. Pero hindi siya nagsalita. Pumasok ako sa aking kwarto at nagpahinga. Makalipas ang kalahating oras ay tinawag na ako ng aking nanay at sinabing kakain na nga kami. Pag-upo ko sa hapagkainan ay kinausap ako ng aking tatay.
Dondon, may mangungupahan sa atin kaya ayaw ko nang pakalat-kalat ang mga gamit mo. Gusto ko ay likumin mo at nakakahiya. Sabi niya sa akin. Opo tatay. Ilang buwan ba siyang magtatrabaho sa munisipyo? Tanong naman ng aking nanay. Di ko na itanong eh pero nagbayad na siya ng advance ng 6 na buwan. Tugon naman ng aking tatay. Nakikinig lamang ako sa kanilang usapan. Pero mas pinagtuunan ko ng pansin ang ulam namin na pritong baboy. Naisip ko lang ay hindi na nga pala ako nakakapanood ng DVD sa sala namin kapag tulog na ang aking mga magulang. Dito kasi yung kwarto niya sa baba at baka lumabas siya ng kwarto kapag nanonood ako. Pagdating ng Sabado ay wala akong pasok. Maaga akong gumising para magbasketball. Pagbaba ko sa sala ay nakita ko na inaayos ng nanay ko ang guest room. Kasama niya yung babaeng uupa dito. Oh, gising ka na pala. Wilma, si Dondon anak ko. Sabi ng aking nanay. Good morning po. Sabi ko naman dito. Ngumiti lang siya sa akin. Naka-walking short siya at naka-blouse. Pumunta ako sa bandang kusina para hanapin ang aking bola. Narinig ko ang kwentuhan ng dalawa. Tinatanong ng nanay ko si Wilma kung may asawa na at narinig ko na dalaga pa nga siya. Marami pa silang pinag-usapan pero hindi ko na lamang yun inintindi. Umuwi ako ng bandang tanghalian. Naabutan ko ang nanay ko na naghahain. Mag-shower ka na at kakain na tayo, sabi niya sa akin. Nag-shower ako ng mabilis. Paglabas ko sa banyo, nasa hapagkainan na si inay kasama si Wilma. Umupo ako sa kabilang dulo ng mesa. Nagkukwentuhan silang dalawa pero hindi ko pinakikinggan kung ano man yon. Lumipas ang isang buwan, ganoon ang sitwasyon sa bahay namin. Kasabay namin si Ate Wilma sa hapunan, pero kapag tanghalian ay hindi ko na siya nakakasabay. Sa munisipyo siya kumakain ng lunch at ako naman ay sa school kumakain. Half day lang ako sa school pero doon ako kumakain ng lunch. Isang tanghali, pagdating ko galing sa school, marami ang naglalaro ng bilyar kaya maraming tao sa tindahan namin. Ang tatay ko naman ay naka-duty. Tamang-tama, solo ko ang bahay. Makakapanood ako ng DVD ngayon. Pagdating ko sa loob, ay agad ako nagtungo sa kwarto ko para magpalit ng damit. Pagkatapos ay kinuha ko ang pirated DVD na hiniram ko pa sa aking tropa. Dali-dali akong bumaba at sinalpak ang DVD sa player. Nagumpisa ako sa panunood. Paminsan-minsan ay sumusulip ako sa bintana. Baka kasi biglang umuwi si inay at ako'y mahuli.
Habang nanonood ako, ay natural lamang na may mabuhay sa aking katawan. Eh total ako lang naman ang tao sa bahay. Inilak ko na nga ang pintuan at pagkatapos nun ay naupo na nga ako sa sofa habang ako'y nanonood ng TV. At habang ginagawa ko yon, may napansin ako na parang may anino sa sulok ng aking mata. Nang lumingon ako, ay nakita ko si Ate Wilma. Nakatayo sa may tabi ng pintuan ng kanyang kwarto. Nakatingin sa akin, hindi siguro siya pumasok sa trabaho. Bigla akong tumayo at inayos ang aking sarili. Kung maaari lang na lumubog ako ng sandaling yun na ginawa ko na. Hiyang-hiya ako sa nangyari. Okay lang naman yan, Don Don. Natural lang naman yan sa nagbibinata. Sabi niya pa sa akin. Pero bingi ata ako ng mga sandaling yun. Pulang-pula ako sa hiya. Lumapit siya sa akin at hinawakan ako sa ulo, tsaka ginulo ang aking buhok. Huwag kang mag-alala, secret natin to. Wala namang makakaalam. Sige po, Ate Wilma. Yun lamang ang aking nasabi. Lumipas sa mga linggo, medyo naalis na yung hiya ko kay Ate Wilma. Paminsan-minsan ay pinapasalubungan niya ako ng siopaw. Siguro ay para maalis ang pagkailang ko sa kanya. Hanggang sa naging malapit ako sa kanya. Tinuturuan niya akong gumawa ng assignment. Minsan naman ay nagpapasama siya sa akin kapag siya ay may pupuntahan. Malimit kapag weekend pagkatapos kong magbasketball ay nanonood kami ng DVD sa bahay. Dahil malimit ay duty si tatay. Si nanay naman ay abala sa tindahan, kaya kami ang naging halos magkabarkada kapag weekend. Isang Sabado ng umaga, hinahanap ko ang aking bola. Habang nagkakape si tatay dahil wala siyang pasok, lumabas si Ate Wilma sa kwarto. Takot na takot, mukhang kagigising lamang. Kuya, may ahas po sa kwarto ko, sabi niya sa aking tatay. Agad na tumayo ang aking tatay. Naghanap ng pamalo. Nakita niya ang isang tako ng bilyar sa isang sulok at ito ay kinuha. Malaki ba? Tanong niya kay Ate Wilma. Kasintaba po ng daliri ko. Hindi ako nakakilos. Takot din kasi ako sa ahas. Pumasok si tatay sa loob ng kwarto. Eh, saan mo ba nakita? Diyan sa sulok, kuya, sa tabi ng kabinet. Tugon ni Ate Wilma.
Maya-maya pa ay nagkalampagan sa loob ng silid. Napakapit pa si Ate Wilma sa aking braso. Nanlalamig siya. Pagkatapos noon ay lumabas si tatay sa silid. Hawak sa kanang kamay ang tako ng bilyar at sa kaliwa naman ay isang ahas na kasintaba ng aking kalingkingan. Kulay itim yun. Ahas tulog daw yun ayon sa aking ama. Hindi makamandag at kalimitan ay takot sa tao. Kahit na po, ahas pa rin yan, sabi ng nanlalamig na si Ate Wilma. Kinagabihan, habang naghahapunan kami, nagpaalam si Ate Wilma sa mga magulang ko na kung maaari daw ay dun muna ako sa kwarto niya matulog. Natatakot daw kasi siyang mag-isa. Naku, walang problema. Eh, para yun lang pala eh. Dondon, samahan mo muna yung Ate Wilma mo ha. Wika ng aking nanay. Tumango lang ako pero kung ako ang tatanungin ay ayoko kasi. Natatakot din ako sa ahas. Parang gusto kong sabihin na doon na lang siya matulog sa kwarto ko at siguradong walang ahas doon. Pero palagay ko ay hindi papayag si inay. Kasi sabi nga niya parang kagubatan yung kwarto ko sa sobrang gulo. Nakakahiya pa na makita ng ibang tao. Pagkatapos ng hapunan, ay naghanda na ang tatay ko para pumasok. Si nanay naman ay nagligpit ng aming pinagkainan. Ako naman ay nanood ng TV. Si Ate Wilma naman ay nasa banyo't naliligo yata. Pagkatapos ni nanay naligpitin, ay nanood na rin ito ng TV. Paglabas ni Ate Wilma sa banyo, ay nakapaligo na nga ito. Naka-t-shirt ito ng maluwag at naka-short na hanggang tuhod at pinapatuyo ang buhok ng dala niyang tuwalya. Tumabi ito kay nanay at nagkwentuhan habang sila ay nanunood ng telebisyon. Maya-maya pa ay nagpaalam na si tatay na siya ay papasok na nga sa trabaho. Panggabi kasi siya eh. Inaantok na ako pero ayoko namang mauna sa kwarto ni Ate Wilma at natatakot rin ako. Inantay ko na mag-aya siyang matulog. Lumipas ang halos isang oras ay naghikab na nga si nanay. Hindi pa tapos ang pinapanood nila pero inaantok na nga siya. Wilma, mauna na ako sa inyong matulog ha, inaantok na kasi ako. Wika ni nanay. Ah, sige po ate, inaantok na rin ako. Si Dondon nga kanina pa ata antok na antok. Halika na, matulog na tayo Dondon. Aya ni Ate Wilma sa akin. Tumayo ako at tumuloy muna sa kusina para mag-toothbrush at maghilamos. Si ate naman ay pumasok na sa kwarto niya. Pagkatapos ay pumasok na nga rin ako.
Humiga si Ate Wilma katabi ng dingding. Nahiga naman ako sa bukana ng kama katabi niya. Nakashort ako at t-shirt. Biglang bumalikwas si Ate Wilma at lumaktaw siya sa aking ibabaw. Nalimutan daw niya na patayin ang ilaw. Binuksan niya ang lampshade sa ibabaw ng tokador at pagkatapos ay pinatay ang main lights. May konting liwanag na natira sa loob ng kwarto. Bumalik siya sa kama at lumaktaw muli sa aking ibabaw. Sa paglaktaw niyang sa aking yun, ay may init ako naramdaman sa aking katawan. Hindi ko alam kung nagkataon lang o talagang sinasadya niya ba yun. Nakaupo na siya sa kama at bago siya humiga ay hinalikan niya ako sa noo sabay sabing, "Thank you ha. Good night." Hindi ako nakakibo sa ginawa niya. Pumikit ako at pinilit matulog. Pagkatapos ng halos kalahating oras ay naramdaman ko na dumantay siya sa akin. Pumatong ang kanyang hita sa ibabaw ng puson ko. Ang kanya namang braso ay ipinatong sa dibdib ko at yumakap sa akin. Hindi ko alam kung gising ba siya o tulog, basta nakiramdam lamang ako sa nangyayari. Naramdaman ko yung init ng hininga niya na naroon sa aking pisngi, pati ang init ng kanyang katawan. Hindi ko maiwasan na bigla na lang may bumubukol sa aking short. Gusto kong alisin yung pagkakapatong ng kanyang hita sa puson ko. Pero nagtatalo naman ang aking isipan. Hindi ko maitatanggi na masarap ang aking nararamdaman ng sandaling yon. Lumipas ang ilang minuto, ganun pa rin ang posisyon namin. Ipinihit ko yung aking ulo paharap sa kanya. Halos magdikit na nga ang aming mga muka. Nalalanghap ko ang kanyang hininga. Unti-unti kong inilapit ang aking nguso sa kanyang labi. Dahan-dahan kong inilapat yon. Pumikit na lamang ako at hindi inaalis ang pagkakalapat ng aming mga labi. Grabe ang aking pakiramdam at napakalakas ng tibok ng aking puso. Nanatili ako nakapikit pero hindi ako makatulog. Maya-maya pa ay naramdaman ko na humiwalay ang pagkakadikit ng aming labi. Ibig sabihin ay gumalaw siya. Hindi ko alam kung nagising siya. Pero nanatiling nakapikit ang aking mga mata. Kunwari ay tulog ako at aksidente lang na napaharap sa kanya. Medyo gumalaw ang hita niya na nakapatong sa aking puson. Alam ko na may naramdaman siya dun, pero wala akong magagawa. Inaantay ko na lamang na alisin niya yung hita niya sa ibabaw ko at pumihit patalikod sa akin.
Pero hindi niya inalis yung pagkakayapos sa akin. Siguro nga ay naalimpungatan lamang siya. Dahil sa hindi ko inaasahan na dadantay siya sa akin, naipit ang aking braso sa pagitan namin. Pero bahagya ko itong nagagalaw. Lumipas ang ilang sandali, hindi ko alam kung nakatulog ba ako. Pero nagbago ang posisyon namin. Hindi na nakapatong ang hita niya sa aking puson at wala na rin ang kamay niya sa aking dibdib. Hindi ko alam ang mararamdaman ko ng mga sandaling yun. Nakikiramdam pa rin ako at kunwari ay natutulog. Ilang saglit pa ay naramdaman ko na gumalaw siya. Medyo umuga ang kama, pero hindi ako nagmulat ng mata. Nararamdaman ko na nakaupo siya sa ibabaw ng kama katabi ko. Naramdaman ko ang malambot niyang labi na lumapat sa aking noo. Lalong lumakas ang tibok ng dibdib ko ng mga sandaling yon. Hindi ko alam yung itsura ko habang nakapikit. Pero sa init na nararamdaman ko ay palagay ko'y pulang-pula ko. Ilang saglit pa ang lumipas ay naramdaman ko muli ang labi niya. Pero sa sandaling ito ay hindi na sa noo ko, kundi lumapat yun sa aking mga labi. Medyo basahin at mainit. Ilang segundo rin na nagkalapat ang aming mga labi. Gusto ko nang magmulat pero baka mapornada ang lahat. Akala niya siguro ay tulog ako at hindi ko namamalayan ang kanyang ginagawa. Nagulat ako nang haplusin niya ang zipper ng short ko. Doon ako nawala ng kontrol. Hindi na ako nakapagpigil. Niyakap at sinuyo ko na siya ng halik sa labi. Patungo sa tenga, leeg, hanggang sa ilang sandali pa, ay tuluyan na ngang umuga ang kama. Halos mawala ng ulirat si Ate Wilma sa tindi ng tinatamasa. Nakapikit lamang ito habang kinakagat ang pangibabang labi. Todo bigay kaming pareho. Hanggang sa tuluyan kaming mapadpad sa rurok ng tagumpay. Hingal na hingal ang babae na bumagsak sa aking tabi. Basta Dondon ha, wala makakaalam na to. Secret lang natin to. Wika niya pa sa akin. Oo naman, Ate Wilma, secret lang natin to. Dakong madaling araw, nagising ako at muli kong kinalabit si Ate Wilma. Hindi naman ako tinanggihan ng babae at doon nga muling umuga ang kama. Pagkatapos noon ay bagsak na naman kaming pareho. Dondon, tara na matulog. Inaantok na kasi ako eh. Wika ni Ate Wilma. Oo, sige ate. Dito ako matutulog sa tabi mo. Wika ko sa kanya na nakangisi. Todo ngisi dahil sa aking naranasan.